Isang araw, may batang babae na laging nagrereklamo. "Mama, ang init! Mama, ang hirap ng assignments! Mama, ang dami kong problema." Tahimik lang ang nanay, pero kinuha niya ang isang baso at nilagyan ng kalahating tubig. Tinanong niya ang anak, "Anak, ano ang nakikita mo?" Sumagot ang bata, "Isang basong kalahati lang ang laman." Ngumiti ang nanay. "Tama ka, pero pwede mo ring sabihin kalahating puno ito. Depende sa kung paano ka tumingin." Napaisip ang bata. Napagtanto niya na kung puro reklamo ang nakikita, magiging mabigat ang bawat araw. Pero kung matutong makita ang maganda sa maliit na bagay, parang kalahating punong baso, mas magaan at masaya ang buhay. Mula noon, natutunan ng bata na magpasalamat sa kahit maliliit na bagay. Aral ng kwento. Ang pananaw mo sa buhay ang magpapagaan o magpapabigat ng problema. Laging piliin ang pasasalamat kaysa reklamo.